Hello guys, and welcome to my channel! Ayan, bagong ligo si Reymarie Vlog guys, dahil nga kailangan nating first to first na nakaharap sa camera guys. Ayan, for today's video guys, ay tuturuan ko po kayo kung paano nga ba i-on ang comment section sa inyong YouTube channel. Ayan, mahalaga talaga yan naka-on guys, dahil para malaman natin kung ano ba yung mga kino-comment ng ating mga viewers sa ating mga video guys. Rason kung bakit nga ba na-off guys, dahil nga akala ni YouTube guys na eighteen pababa pa tayo guys, kasi si YouTube guys, binabase niya ito sa mukha natin guys. Dahil nga sa ating mukhang baby face guys, ayan, inakala ni YouTube na bata pa tayo guys, kaya na-off yung ating comment guys. At napapansin din natin sa iba nating mga videos na may kasamang bata guys, kahit meron mga matatanda guys, na-off pa rin yung ating comment section guys. Kaya mas magandang iwasan natin mag-video na may kasamang mga bata guys. So ayun na nga guys, tuturuan ko na po kayo kung paano nga ba i-on ang inyong comment section. So let's go!
So ayun na guys, example natin si Elisel Vlog guys. Tingnan natin yung unang video niya. So ayun na nga guys, naka-off comment yung unang video niya, yung beautiful flowers guys. Ayan. Ang gagawin lang natin guys, ay punta tayo sa manage video. Pagkatapos din guys, wait lang natin kasi medyo loading guys. So ayun na guys, magpa-pop up yung mga video. Tapos, puntahan lang natin yung, yung video na merong off comment guys. Ayan, so kay Elisel Vlog, yung beautiful flowers, i-click lang yung tatlong dot sa kanyang gilid guys. Tapos, edit advanced settings in studio, i-click nyo yan guys. So, automatic na pupunta sa Y T Studio. Tapos, click nyo yung video naka-off comment. Tapos, click tag short remixing category. Ayan yung nasa baba guys. I-click nyo yan guys. So guys, baka sabihin nyo bakit naka-off comment to guys kahit puro mga halaman yung nasa video guys. Wala namang mga bata guys. Ayan, example lang yan guys ha. So ayun na nga guys. I-click nyo yung off comments. Ayan guys oh. Yung arrow niya guys sa gilid. Tapos i-on nyo guys. Click yung on. Tapos i-click nyo yung arrow nasa taas guys.
Ayan. Tapos, i-click ulit yung nasa, yung arrow nasa taas guys. Tapos, click yung save. Ayan, waiting lang guys. So, ayan na nga guys. Done na guys. Ganyan lang pag on guys. Tapos, balik tayo sa ating channel. Tingnan natin kung naka-on na ba yung comment section niya guys. Ayan, click natin guys. So, ayun na nga guys. Naka-on na yung comment section niya guys. Ayan. Ganyan lang yung pag-on ng comment section guys. So, that's all for today's video guys. Hope nagustuhan nyo ang aking tutorial kung paano nga ba i-on ang inyong comment section sa inyong video guys. Maraming salamat!